Tignan nyo naman, ang ganda-ganda ng view natin, ang lamig-lamig sa mata. Isa talaga itong Barangay Obligacion sa pinaka nagugustuhan ko dito sa probinsya ng Aurora. Bukod sa maganda at malinis ay talagang napakayaman sa tubig. O, di ba, ang dami-dami nilang flowing at lahat yon ay naiinom. Kaya masasabi ko na ang Barangay Obligacion ng Baler ay isa sa pinakamayaman. Kaya sana panatilihin nating maging malinis at pangalagaan, lalo na kung ganito kayaman ang ating lugar. Kasi hindi lahat ganito kayaman. Yung iba nga nangangailangan ng tubig pero hindi nila alam kung saan sila kukuha ng malinis na tubig. Pero tayo dito, natatapon lang yung tubig natin, samantalang yung iba nagbabayad pa at bumibili ng tubig. Kaya masasabi ko na ang swerte-swerte ng Barangay Obligacion. Eto nga at nakarating na rin tayo sa kanal kung saan kukuha tayo ng